Si Inday Sara Duterte lamang ang may paninindigan at may pagmamahal sa ating bansang Pilipinas. Kaya dapat bilang ina, siya ang maging presidente ng o pangulo ng Pilipinas. Kaya huwag kayong pumayag, huwag tayong pumayag na hindi masusunod ang propesiya na top number one na pinakamayamang bansa ang Pilipinas. Kundi ang maging pangulo ay ang Duterte, Sara Duterte lamang. Siya tunay na may pagmamahal sa kanyang mga anak, sa pamilya. Kaya Sara Duterte ang pipiliin natin na maging presidente. Nasa kanya nakasalalay ang propesiya ng ating bansang Pilipinas. Makilala at super yaman ang Pilipinas kapag si Sara Duterte ang magiging pangulo.